Lalaking mahilig pumasok sa mga bahay, inaresto. Pero mga otoridad na-shock nang malaman ang ginagawa ng lalaki. Ang thirty-six-year-old Polish man na si Damian Wojnilowicz mula sa Newport, Wales ay nireport sa panghihimasok sa bahay ng ibang tao. Pero kumpara sa ibang nanloloob ng bahay, kakaiba ang pakay niya. July sixteen nang pasukin ni Damian ang bahay ng isang babae sa Monmouthshire, Wales. Napansin daw ng babae na wala nang laman ng basurahan. Refilled na ang mga bird feeders at ang ilan sa mga paso ng halaman sa kanyang garden ay nausog. Dahil sa takot ay nakitira muna ang babae sa kanyang kaibigan. Anya, napaisip pa siya kung alam ba ng nanloob na mag-isa lang siyang naninira sa kanyang bahay, kung kilala ba siya nito o kung ito ba ay mauwi sa isang stalking incident. Sunod naman pinasok ni Damian ang isa pang bahay sa Newport noong July twenty-nine. Pero sa pagkakataon na ito, agad na nalaman ng may-ari ng bahay na meron silang unwanted visitor. Dahil sa C C T V, nakita niya kung paanong uminom ng wine ang intruder, naglaba ng sariling damit at nakiligo pa. Dumating naman ang son-in-law ng may-ari ng bahay upang paalisin si Damian at pagkatapos noon ay naaresto na siya. Humingi ng tawad si Damian at sinabi ng kanyang lawyer na homeless ito nang gawin ang panghihimasok. Humihingi rin sila ng konsiderasyon bilang hindi naman daw nanakit si Damian, ngunit sinintensyahan ito ng twenty-two months na pagkakakulong dahil sa kasong burglary. Ikaw, ano ang gagawin mo kapag ikaw ang nakaranas nito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.